Benjo, magandang umaga po, sir.
Yes, Mano Ted, good morning po. Ma'am Chacha, good morning.
Good morning. Benjo, if you recall, nung huli ka namin makapanayam, binabanggit mo na meron ng consultation nga naman din para nga sa pagbabalik na ng ating dating schedule ng school year by next school year. Meron bang update dito? Kasi ang DepEd mukhang ano pa rin sila, eh, doon pa rin sila sa ano eh, sa dahan-dahan na transition?
So far po, Mano Ted, wala. Pero ngayon pong araw, no, mamaya papapunta rin po kami sa briefing po, no, para ng House, no, ng House Basic Education Committee, no, para dito. Syempre, we will reiterate po yung aming position, ano, na madaliin na po ito, no, kasi <laughs> parang ganoon din eh, no, <laughs> parang nasayang din, ano po, yung ating school days, no, dahil sa declaration ng mga asynchronous classes, no, ng central office at ng iba't ibang mga opisina kasama na yung mga LGU. Opo.
Yung sinasabi mo na kayo mismo sa inyong hanay diyan sa Teachers Dignity Coalition eh gumawa na ng pagkwenta, no? Sa number of school days, etc. para makabalik na tayo sa regular na dati nating ano no, schedule ng school year. Ito ba ay na-formalize nyo na? Yung sinasabi mo na suggestion ninyo?
Opo, naipasa na po namin ito, no, at natanggap na rin po ito, no, both ng dalawang Committee on Education, ano, ng Senate at ng House at ng DepEd po mismo.
Okay, sige. So far naman, mayroong kasing existing ngayon na memorandum ang DepEd, di ba? Itong 2024-0402477 para dito nga sa mga mitigating measures ngayon, super nga ang init, no? May mga binabanggit, implement shortened classes and conduct in-person classes, preferably 6 to 10, etc., etc. Anong tingin nyo rito? Is this effective now?
Yan po yung ginagawa, no, ng ating mga LGUs, no. Pero alam mo ang nangyari po, Mano Ted, no, since kulang naman tayo sa mga classrooms, no, ang nangyayari po niyan sa marami po, no, ng mga localities natin ay salitan, no. So ibig sabihin po hindi naman po nagagawa yan ng isang buong linggo na may klase po yung ating mga bata, no. Like for example in our case in Caloocan, ano, ay dalawang araw po, no, yung klase, no, dalawang araw yung klase ng pangumaga, Lunes, Martes, no. Yun naman panghapon, Miyerkules sa Huwebes, no. Pag Friday, maghahati sila, no, ng hanggang doon sa Hanggang 11 o'clock, no, 11:30 minsan, ano po, no. Naghahati po, no, doon. So tatlong araw lalabas, dalawa't kalahating araw po in a week, no, yun lamang ang doon lamang magkaklase.
Mm.
Pero hati pa rin yan, ano, kasi in some cases po, no, yung mga klase ng hanggang let's say 12 noon o 12:30 ay hanggang alas 10 lang o hanggang alas 11 lang, no. So shortened yung period, no. Pero yung iba na uuwi pa po, no, sa complete, no, na asynchronous classes po or declaration ng suspension ng face-to-face.
Mm.
<clears throat> Kahit po shortened na ay madalas ay nawawala pa talaga totally, no? So yun po yung nangyayari po ngayon. Hindi lang sa amin sa Caloocan, nangyayari po yan sa halos lahat po ng mga LGUs, no, dito sa Metro Manila and in other areas din.
Mm. Oo. Ano ang feedback sa iyo ng mga teachers dito sa ngayon sa pagpapatupad ng online classes? Kasi may mga nakakapanayam kami ng mga magulang sa aming mga ugnayan dito, no? Yung mga humihingi lalo na ng tulong na ang problema pa rin, hindi naman lahat ng mga bata ay may gadget, may internet access din na malaya nila magagamit. Anong feedback sa inyo so far dito ngayon sa sitwasyon na ito, doon sa kakayahan ng estudyante to be able to comply dito nga sa online classes na ito?
Well, the same po, no? Yan naman po talaga ang problema ho natin, ano po, yung kawalan ng gadget or internet connection, ano, ng ating mga kababayan, ano.
Mhm. Mm.
Yun talaga yung nagiging problema nila. Pag modular naman, Manotet, hindi naman gagamit ng internet, no? Pero syempre, <laughs> hindi talaga rin na nakaka-comply, no? Or makakomply man, eh, parang hindi rin naman natututo yung mga bata.
Mm.
At yan yung naging problema natin na nakita nung 2 taong pandemic education po natin during COVID-19 lockdown po.
Mm.
No? So, kasi mo yan, ano, hindi po nagiging epektibo, no?
Mm.
At sa tingin namin ay malaki po yung nasasayang, no, na oras po ng mga bata para dun sa learning nila.
Mm. Mm.
Oo. Sir Benjo, kanina yung binabanggit ninyo na itong shortened classes, hindi siya mai-implement daily, parang thrice a week lang siya. Kakulangan ng teachers po ang dahilan din ito?
Hindi po, mas classroom yan, no? Ma'am Chacha, kasi in the case of most schools po in Metro Manila, two shifts kasi, no? So, kaya hindi talaga uubra, no?
Oo, oo.
Kaya ganun po yung ginagawa po ng mga LGUs natin. Ang dami nga nito, no, Ma'am Cha, no? Iba-iba. Ang dami, no? So kada LGU ay nag-iiba yung scheme, no? Minsan depende rin, ano, doon sa ating mga DepEd field officials, no?
Mm.
Kaya Bagamat nasa isang lugar tayo, itong Metro Manila, na pare-pareho naman na most likely yung heat index, ay iba-iba yung eskema, no, pagdating sa field po natin.
Okay, sige. So salamat na marami, Benjo. Makikipag-ugnayan kami ulit sa inyo para malaman natin ano ba napag-usapan nyo nitong mga policy makers natin dito sa inyong gaganapin na consultation tungkol nga sa mga panukala ng pagbabalik sa ating dati ng school calendar sa usapin din nga nitong nangyayaring climate change na ito. Salamat, Benjo.
Yes sir, no, isa pa po, no, Manong Ted, bukas din, no, sa Senado ay meron ng mga pagdinig rin, no, po dito. So sunod-sunod na po ito.
Okay, sige. So salamat na marami, Benjo, sa inyong sakripisyo para sa ating mga kabataan. Mabuhay inyong hanay.
Maraming salamat din po. Good morning.
Thank you.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.